Ngano man ang hilak-hilak man among Disney princess da diha nga dapat gwapa lang man ta magkaon, di man maghilak.
Hey guys! Welcome back to our channel! So for today's video, ayan, nag-iiyak na si Langging. Kay mingawon daw siya, guys. Mingawon siya sa kabana sa balay. Nga niudto pa gani mi, wa pa gani. Nga nang sige man naghilak-hilak at ang mga Disney princess diha, di naman dyan mo undang og hilak. Mangaon dito, guys, bangus sa amoang sudan nga gipaksiw. Alam niyo guys, we have a great lunch today. So ayun na nga, nag-impake na talaga ako. Final na talaga to ha. Mamimiss ko talaga ang bahay na to. Syempre naman, for 9 days na nakatira ako dito. By the way mga guys, nandito ako sa Laguna nag-stay habang pinaprocess ko yung papel ko. Kung mangutana mo guys about sa akong feeling, so wala ko kabalo. Wala pud ko na excite. Kanang okay lang. Basta all I want is to enjoy every moment na lang. Ayoko rin mag-assume sa buhay-buhay.
Possibly, I'm going to Czech, but sa Romania na lang pala. Istanbul, tapos Romania, hindi na ako punta ng Czech. Doon na lang ako sa Romania magstay. Kasi yung ticket ko hanggang Romania lang. So, sige ko kanta ganina, wala ko nakaatiman sa akong e-travel, but it's okay. Magagawa natin yan because later pa naman yung aming travel. Naayos ko na yung aking papers, yung contract, yung documents, and everything just to exit our country. I have here my passport. Yes, I got my passport.
Need din natin ng OEC.
Of course, we are documented migrant worker. Kaya marami tayong mga bagay-bagay na inaayos. So, ito yung giayos ko nung pumunta ko ng Maynila. Ito yung matagal na dumating sa amin kasi
Galing pa sa Polo, Milan, Italy. At nandito na tayo sa airport. Alas 12 ng gabi kami nakarating ng airport. Kaya pagdating namin doon, nag-check kami ng flight check-in. So kay dili pa man abri ang boarding gate, naglingkod-lingkod sa mi sa daplin mga guys. Ay, nakakamiss maging OFW, di ba? Namiss ko din ang pamilya ko. First time kong parang na homesick. Hindi ko na nga lang namalayan, flight ko na pala. Dahil sobra akong nag-enjoy kasama ang pamilya ko. Maya-maya naman nag-check-in na kami. Ang haba ng pila mga guys. Wala ka halos maupuan sa kadami ng tao. So bago kayo mag-travel, dapat meron kayong e-travel. Dahil itatanong yan sa boarding gate. Of course guys, hinahanap din yung ating OEC. Yun yung pinaka-importante. 30 kilograms yung bagahe ko papuntang Bucharest. So ayan, nakuha ko na yung aking boarding pass. So pagpasok sa loob, hanapin lang yung boarding pass mo at saka passport. Sa immigration naman, tatanong lang yung mga documents mo. Hanapin yung passport mo. At iba-iba din yung question ng bawat immigration officer. After nyan, ready for boarding ka na. So if you are OFW, may refund ka. 550 yung makukuha mo. After namin makakuha ng refund, we are ready to board na via Turkish Airlines. Sa next vlog ko, my experience flying with Turkish Airlines. See you sa part 2, guys!